Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Canva 2025. Okay, so ang una nating gagawin ay buksan mo lang ang iyong web browser or i-download mo ang Canva application sa iyong computer. Okay, pagkatapos niyan ay gamitin mo lang ang search bar na nasa itaas at i-type mo lang ang canva.com. Okay, ngayon na nandito ka na, ang susunod mong gagawin ay humanap ka ng plan or mag-subscribe ka sa plan ng Canva. Okay, so kailangan mo lang mag-subscribe at magbayad. Pagkatapos niyan ay magagamit mo na lahat ng features dito sa Canva. Okay, so para mas effective ang paggamit mo ng Canva, kailangan mong mag-subscribe sa plan. Ngayon na nandito ka na, okay, so dito sa ibaba makikita mo ang iyong profile. Dito naman kapag clinic mo ang create option, okay, dito kailangan mo lang gumawa ng sarili mong design. Pwede mo rin gamitin ang search bar na nasa itaas para maghanap kung ano ang gusto mong gawin. So, pwede kang gumawa ng website, ng logo, Instagram, or presentation. Marami ka ring templates na pagpipilian dito. So, kung makikita mo itong crown icon, okay, so ang meaning niyan ay magagamit mo lamang ito kapag ang iyong Canva ay pro. Okay, so magagamit mo lamang ito kapag ang iyong Canva ay pro. So, kailangan mong mag-subscribe sa Canva plan. Dito naman, pwede ka rin gumawa ng sheets. Okay, so marami ring template dito sa sheets na gusto mong gagawin. Okay, so may mga weekly employee timesheet, individual employee timesheet, for social media calendar, lead tracker, content calendar, at iba pa. May mga invoice tracker din dito. Okay, so dito naman pwede ka rin gumawa ng documents. Okay, sa documents naman pwede ka rin gumawa ng sarili mong design or gamitin mo ang mga templates na makikita mo dito. Okay, so sa whiteboards naman, dito sa whiteboard, may mga template din dito na kagaya ng brainstorm whiteboard, flowchart whiteboard, at team whiteboard. Sa presentation naman, okay, so kung student ka or may mga meeting presentation ka, ay pwede mo rin gamitin ang Canva. Okay, so marami ka ring template presentation na pagpipilian dito. So piliin mo lang ang presentation na gusto mong gamitin. Sa social media naman, okay, so for example, gagawa ka ng Instagram story or Facebook post, Instagram post, Facebook cover. Marami ka rin pagpipilian dito na popular social media templates. Okay, kung social media manager ka or social media content creator, pwede mo rin gamitin ang social media dito sa Canva.
Pwede mo rin gamitin ang Canva sa pag-i-edit ng photo. So, dito pwede mong i-remove ang background ng iyong photo, i-crop, may magic eraser din ang Canva, blur, magic grab, grab text, background generator, and perspective correction. Okay, so sa videos naman, may mga video formats din dito katulad ng video landscape, mobile video, your story, or Facebook video. Marami ka ring template na pagpipiliin dito para sa iyong videos. Pwede mo rin gamitin ang Canva para makapag-print ng products. Okay? So, dito may popular print templates din na pwede mong magamit. Okay? Dito naman sa websites, so kung balak mong gumawa ng website, so si Canva pwede mo rin siyang gamitin. Okay? So dito may business website, portfolio website, event website, at iba pang website. Okay, so kung ayaw mo naman i-build ang iyong website from scratch, pwede mo rin gamitin ang website templates na makikita mo dito sa baba. So, hanapin mo lang ang iyong template para sa iyong website. Okay, so pwede ka rin naman i-build mo lahat from scratch. So, dito ka sa custom size. So, i-type mo lang dito ang width, ang height, at ang units ng iyong design. Okay, so ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang iba't ibang elements dito sa Canva. So, ang gagawin lang natin dito ay maghahanap tayo ng blank na design. So, pwede tayong pumunta dito sa Your Design section at humanap ng design. Pwede ka rin pumunta dito sa Create section. Okay, so for example, ito-type natin dito ang width, ang height, at ang units. Okay, so for example, itong design na ito or itong format. So, i-click mo lang yan. Tama? So, ang susunod natin gagawin ay maglalagay tayo dito ng different elements para mas maintindihan nyo kung paano nyo magagamit lahat ng elements kapag nag-subscribe kayo sa Canva Pro. Okay? So, dito sa itaas, automatic na na makikita mo lahat ng design na gusto mong gamitin. So, pwede mo gamitin yan dito sa section na ito. Okay? So, dito yan sa templates. Pwede ka rin pumunta dito sa styles. Okay, so pwede ka rin gumawa ng sarili mong style. I-click mo lang ang option na ito. Tama, pwede mo rin gamitin ang search bar na sa itaas para makapaghanap ka ng specific na template. Okay, so sa style, siguro ang gagamitin natin ay itong kulay na ito or ito. So, depende sa color palettes na gusto mong gamitin.
Pwede mo rin naman i-click directly itong section na ito at i-click mo lang itong background color at maghahanap ka lang ng color dito para sa iyong background. Okay? Pagkatapos yan, pumunta tayo dito sa elements. Sa elements section naman, makikita natin dito may frame, may square shape, may lines, shadow, arrow, rectangle, at may graphics din dito na pwede natin gamitin. So for example, gagawa tayo ng design para sa ating social media accounts na ipopost natin. Okay, so pumunta lang tayo dito sa graphics. Maghahanap tayo ng graphics na pwede natin gamitin. So gagamitin natin itong option na ito. So, search mo lang. Pagkatapos nyan ay hanapin mo lang dito ang perfect na graphics na pwede mong gamitin. Okay, so for example, gagamitin natin ang graphics na ito. Click mo lang yan. Tama. Pagkatapos ay i-move mo lang sa depende sa iyong design. Okay, so pwede mo rin i-rotate ang option na ito. So, ilalagay natin dito sa taas. So, kung gusto mong palitan ng kulay ng mga elements na ito, i-click mo lang yan at i-click mo ang color na nasa itaas at pwede mo na yang i-click. Okay. So, pagkatapos nyan ay mag-a-add ulit tayo dito ng elements. Okay, ngayon, itatry natin maghanap ng frame. Tama. Search lang natin frame para mas madali natin makita. Okay, so may mga frames din dito na pwede natin gamitin. Okay, so kagaya nito, pwede mo rin i-drag and drop ang element na yan. Tama. Okay, so pwede rin ito. I-rotate mo lang yan para babagay siya sa kabila. Pwede mo rin naman siyang i-mirror. Okay, so ngayon maghahanap tayo ng frame na kung saan ay pwede nating i-upload ang ating pictures. Okay, so i-click mo lang ang frame option at i-click mo itong see all. Tama. Ito maghahanap ka lang ng frame na gusto mong gamitin. Okay. So for example, itong frame na ito. So gamit ang frame na ito ay makakapaglagay ka ng tatlong images. So i-click mo lang yan one by one. Okay? Pagkatapos yan, i-upload mo dito ang iyong image. So pumunta lang tayo dito sa upload section. Tama. So maghahanap lang tayo dito ng magagamit natin. So for example, itong pictures na ito. So maghahanap lang ako ng random images. Okay, so magantay ka lang ng ilang segundo at pagkatapos yan ay ma-upload na lahat ng image mo. So papalitan lang natin ang background color para mas bumagay siya sa iyong design.
Okay, so pagkatapos nyan, dito naman sa text section. Okay, so again, dito sa elements, marami ka pang pwedeng gamitin. So pwede kang pumunta sa mockups, sa graphics, kung gusto mo yung mga design na kagaya nito, na may mga concepts, so pwede mo yung gamitin. Pwede ka rin pumunta dito sa graphics or sa photos, makakapag hanap ka dito ng photos na pwede mong gamitin. Sa videos naman, kung gusto mong gumamit ng frame para sa iyong Kung gusto mong gumamit ng frames para sa iyong video, so pwede ka rin pumunta dito. Okay, so sa shapes, sa charts. So kung hindi available ang ginamit mong keyword na nasa itaas, ay kailangan mo lang yang i-click. So ngayon, pumunta na tayo dito sa text. So dito naman sa text, pwede tayong makapaglagay ng text box or gumamit ng magic write. So kailangan mo lang ilagay dito mga ilang words lang at si Canva na ang bahalang magbigay sa'yo ng description ng iyong product. So depende kung ano ang gusto mong mangyari gamit ang magic text. Okay, so mag-a-add lang tayo dito ng text style kagaya nito. So ito, type ko lang dito, order now. Okay? So makikita natin na hindi gaano kaganda ang kulay. Ngayon, kailangan mo lang i-highlight ang text na yan at pumunta ka dito sa itaas at maghahanap ka ng kulay na babagay sa iyong design. So, i-click mo lang ulit yan. Ngayon, kung gusto mong palitan ang font style, pumunta ka lang dito. Tama. At maghahanap ka lang ng font style. Okay, so kagaya nito, makikita mo na kaagad dito na magbabago ang kanyang font style. Okay, so magantay ka lang ng ilang segundo. So maghahanap tayo dito ng font style na babagay sa ating design. So I think pwede na to. So pagkatapos niyan, ay makikita mo na dito ang iyong font style. Ngayon, kung gusto mo naman maglagay ng effects sa iyong text, i-click mo lang itong effects option na nasa itaas. Tama, at dito sa style, makikita mo na may shadow, leaf na design, or may halo, splice, so depende na yan. At sa intensity naman, pwede mo ring ma-adjust ang intensity ng style na iyan. Okay, so i-try natin ito. So I think mas better ang text style na yan. Okay, so sa susunod naman ay dito naman sa kulay. So kung gusto mong palitan ng kulay, ay i-click mo lang yan. Okay, so pwede ka rin maglagay dito ng echo, glitch, neon, or background.
Dito naman may curve at none sa shape section. So sa curve, pwede mo ring ma-adjust ang pagiging curve ng design. So kagaya nito, pagkatapos niyan ay i-adjust mo lang ang iyong text. Okay, so ngayon may mga elements na tayo dito. Ang susunod naman natin gagawin ay i-try natin mag-remove ng background. Okay, so for example, may logo ka na or gusto mong gumawa ng logo at gusto mong i-remove ang background. Pwede mo rin gamitin itong section na ito na nasa itaas, ang design. Okay, tapos i-type mo lang ang logo. Okay, tapos i-click mo ang templates. Okay, so dito pwede mong gamitin lahat ng design, lalo na kapag naka-Canva Pro ka. Okay, so maghahanap lang tayo dito ng logo. For example, itong design na ito. So gusto kong magamit ang ganitong design. Okay, so pwede kang gumawa ng new page para sa logo na yan or i-replace mo ang iyong current page. So, hindi na muna natin i-replace ang page na ito. Instead, gagamitin na lang natin ang mga design na makikita natin dito. So, mag-a-add lang tayo ng page para mas convenient. Tama? Tapos, dito naman, kailangan lang natin i-copy itong lahat. Copy mo lang yan at bumalik ka dito. At i-paste mo ang design na iyon. Ngayon, pwede mo yang i-adjust. Okay, tapos depende na yan kung ano pa ang gusto mong baguhin gamit ang logo na ito. Okay, so for example, crunch. So, magta-type lang tayo dito ng random text. Tama. Pagkatapos ay i-adjust mo lang yan. Okay. Dito naman kung gusto mong palitan ang image or ang element na ito ay pwede mo rin yang i-click. Okay. So ngayon, bumalik ulit tayo dito sa elements section. Dito sa elements, marami ka pang pwedeng gamitin. So kung gusto mo rin maglagay ng shapes, pumunta ka lang dito sa shapes at pwede mo gamitin ito as design sa iyong ginagawang project. Okay, so kagaya nito, i-click mo lang yan, pwede mo rin i-drag and drop. Tapos, pwede mo nang ma-adjust ang design na ito. Ngayon, para mas bumagay ang element na ito sa ating design, ay papalitan lang natin ang kanyang kulay. Okay, so itatry natin lahat. Okay, pagkatapos niyan, pwede mo rin lagyan ito ng text. So, i-overlay lang natin ang text dito. Pumunta ka lang sa text section at pwede kang gumamit ng subheading.
Okay, so i-click mo lang dito, tapos pwede ka nang mag-type, kagaya ng ano pa ang gusto mong ilagay na detalye para sa iyong business. Pwede ka maglagay dito ng details. Okay, so depende na yun sa iyo. Tapos pwede mo nang palitan ang font style. Pwede ka maglagay ng effects sa text na nandito. Ngayon naman, kung gusto mo mag-upload ng images para sa iyong ginagawang design, i-click mo lang itong upload option na nasa itaas. Tapos dito ay maghahanap ka lang ng photos. Pwede mo rin i-click itong upload files. Okay, tama? Pagkatapos niyan ay maghahanap ka lang ng files na iyong i-upload. Okay? So pagkatapos mong gawin lahat dito sa iyong design, tapos satisfied ka na, kailangan mo lang gawin ay i-click itong share option na nasa itaas. Okay, tapos ida-download lang natin ang ating design. Okay, so dito para sa file type, ang suggested ay ang PNG. So i-click mo lang yan at i-click mo ang download. Okay, so magantay ka lang ng ilang segundo at makikita mo na ang iyong design. Okay, so that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!